Oh. Fresh. Mm. So, gagawa ko ng part two sa ating ipagtanggol ang totoong kaibigan serye. And walang iba kundi si Madam Wakwak. So, yun po. Actually, ang dami kong magiging kaibigan. Yes. Lahat naman totoo. Ah, ah, yun lang masasabi ko, no. Pero ibang-iba ito si Madam Wakwak. So, yun po. Um, ang masasabi ko lang talaga kay Madam Wakwak is, maraming salamat. Thank you so much for being there for me. Kailangan siyang ipagtanggol. It's because mabait siya at totoong totoo. So, kahit anong sabihin ni Madam Wakwak, oo, walang problema sa akin. It's because alam ko naman talaga kung gaano siya ka-sincere sa mga words niya at kung gaano siya katotoo sa mga sinasabi niya. Okay, so, yun. Huwag nating bigyang uh, yung mga nagfa-follow sa akin, yung mga nagfa-follow kay Madam Wakwak, uh, huwag nating bigyang, uh, tawag doon, huwag nating bigyang ibang kahulugan. Kung meron man siyang nasabi na like that, yung, yung pagpapahiram ng pera sa akin. It's because karapatan niyang magsabi yon kasi pera niya yon. At saka alam ko naman talaga kung ano ang kung ano ang pinuputok ng butchi ni Madam Wakwak. At walang problema sa akin yon. It's all okay kung ano man yung sinasabi niya. Basta ang importante, yung relationship namin as friend is nandyan. Yung pagkakaibigan namin is talagang intact. And higit sa lahat, we are true to each other. So ayan po yung kamay ko, pasensya na. Pagpasensyaan nyo na yung kamay ko ha, talagang ganito talaga yun, Day. So pinipilit ko siya at pinapractice ko siya na gagamitin. It's because hindi naman ganoon kadali sa mga pinagdaanan kong treatment, sa mga pinagdaanan kong gamot, gamutan, since two thousand sixteen pa tong karamdaman ko na to. Siyempre, I'm not getting any younger. So yung mga ano ko, yung mga nerves ko na dadaluyan ng dugo ay talagang parang nag-shrink. Uh, uh, parang nag-shrink dahil sa gamot and dahil na dyan sa mga alam niyo na. Oo, so pasensya na po at pag-pray na lang natin na babalik ito sa dati. At alam ko naman talaga na babalik ito sa dati.
Alangan naman hindi, no? Babalik ito sa dati, basta magtiwala lang tayo. So, balik tayo kay Madam Wakwak. So, yun, iano na natin yun. It's, let's forgive and forget kung ano man yung mga nasasabi niya na hindi an- angkop sa mga ah kasi iba-iba yung iba-iba yung pag bawat tao iba-iba yung interpretasyon. So, kung ano man yung mga interpretasyon ninyo sa mga sinasabi ni Madam Wakwak, let it be na lang. Basta ang importante, okay kami ni Madam Wakwak. Walang, wala kaming problema sa friendship relationship namin. Wait, kasi hindi ko talaga maano. Hindi ko maano yung saging. Gamitan ko na ng bunganga. At saka, yan. Ano to, saba. So, yun. Importante, we are in good terms. And we are friendship at its best. Kayo din. Ang importante kasi sa magkaibigan, nagkaintindihan. At nagdamayan. Kahit ano pa man yan. Sa hirap at ginhawa. Hindi puro ginhawa. Ayan. I hope it made sense and make your mind clear na me and Madam Wakwak, both parties ay walang problema. And thank you so much to Madam Wakwak. Nak- nakapagbayad na po ako sa utang ko. And maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na panonood sa mga videos niya. Kasi talagang she's a good provider to her family. She's a good mother to her two, sib- to her siblings, to her two kids.
Ay, ubos na. Ubos na yung, ubos na yung juice. Mm, harap. And Madam Wakwak, see you soon. See you soonest. Thank you so much. God bless us all. And meron pa pala. Dalawang kakainin ko ng shaba. Yung isang kamay ko kasi. Pero ano na, gumagalaw-galaw na yung tat, ah, limang ano, limang dalari. Laban lang. And thank you so much sa inyong lahat. Bye. Snacks. At ang masasabi ko, Madam Wakwak is love. Ito yung totoong shaba. Bye! Bye! Kauban sa Lucky. Bye. Ug Lucky. Bye.